Dito sa Part 2, i-discuss natin ang details about sa repayment schedule, penalties, renewal process, at ang tamang paraan ng pag-a-apply online. Ipapaliwanag din natin ang responsibility ng employer at ng member para maiwasan natin ang problema sa inyong loan. Ang salary loan ay kailangan mabayaran within 24 months o ng 2 taon. Ang amortization ay magsisimula sa ikalawang buwan pagkatapos ng loan approval. Example, na-approve ang loan mo noong March 2025. Magsisimula ang unang bayad mo at ang due date ay sa huling araw ng buwan. Kapag ang due date ay pumatak ng weekend o holiday, pwede nyo itong bayaran sa susunod na working day. Ang pagbabayad ay kailangan nyo gawin gamit ang Payment Reference Number or PRN at pwede nyo itong bayaran sa SSS branch o kahit sa SSS Accredited Collection Agents. Application of payments, ang bawat bayad ay ina-apply ayon sa ganitong pagkakasunod: penalty, interest, at principal. Kung mayroong sobra sa bayad, ito ay pwedeng i-apply sa susunod na loan. O kung wala ka ng loan, pwede mo itong i-refund. Ang loan ay tinuturing na defaulted kapag ang kabuuang hindi nabayarang halaga ay umabot na sa higit 6 months na hulog o kung meron pa rin natitirang balanse pagkatapos ng loan term. Kapag defaulted ang loan, buo na ang balanse na kailangan bayaran kaagad, kahit walang formal na paalala ang SSS. At tandaan, kung ikaw o ang iyong beneficiaries ay magfa-file ng final benefit claim gaya ng retirement, disability o death, ibabawas ng SSS ang buong unpaid balance ng loan mula sa dapat sana ay makukuhang benefit. Pwede ba mag-renew? Yes, pwede ka mag-renew ng salary loan pagkalipas ng 6 months mula sa approval date. Basta't hindi overdue ang existing loan at ang huling tatlong bayad ay naibayad sa tamang oras. Kung fully paid na ang loan mo, pwede ka agad mag-renew kung on time din ang huling tatlong bayad mo. Pero kung may late ka kahit isa sa tatlong bayad na iyon, kailangan mo ulit maghintay ng 3 months bago ka mag-renew. Ang bagong loan ay dapat may natitirang net proceeds na hindi bababa sa 2,000 pesos pagkatapos ibawas ang lumang balance at service fee. Para sa mga kasambahay, pwede na ang minimum na 100 pesos. Ang application ng salary loan ay ginagawa na ngayon sa online sa pamamagitan ng My.SSS portal sa official SSS website o gamit ang SSS mobile app. Siguraduhin mo lang na meron ka naka-enroll na bank account o UMID ATM card sa iyong Disbursement Account Enrollment Module para direkta na itong matransfer. Tungkulin ng employer para sa mga employed members. Ang employer ay kailangang i-certify online na kasalukuyang employed ng applicant. Make sure lang din na merong sapat na natitirang sahod ang empleyado para sa hulog. Mag-deduct ng amortization buwan-buwan sa sahod at i-remit ito sa SSS. Kung ang empleyado ay aalis na, kailangang i-deduct ang buong loan balance mula sa separation pay at i-report ito sa SSS kasama ang date of separation at unpaid balance.
Ito naman ang tungkulin ng member or ng borrower. Kung ikaw ay empleyado, dapat mong i-authorize ang iyong employer na i-deduct ang hulog buwan-buwan. Kung aalis ka na sa trabaho, pumayag ka na i-deduct ang buong loan mula sa kung anong final payment na makuha mo. Kung ikaw naman ay self-employed, voluntary or OFW, responsibilidad mong magbayad sa oras gamit ang PRN sa branch ng SSS or accredited agents. Lahat ng member, regardless of status, ay dapat tiyaking tama at kompleto ang records ng dating loan payments bago mag-renew. Updated ang contact information sa My.SSS o sa pamamagitan ng SSS E4 form. At kung sakaling lilipat ng bagong employer, dapat payagan ng bagong employer na ipagpatuloy ang pagbabayad sa natirang loan. So yan po ang part 2 ng ating SSS Salary Loan Guide at mas maganda na panoorin nyo ang part 1 para mas detalyado. Kung hindi nyo pa napapanood ang part 1, ilalagay ko sa description box ang link.